Eva at si Adan. Si Eva at si Adan ay ang pinakaunang tao sa mundo. Ayon sa Biblia, sila ay nilikha ng Diyos sa Hardin ng Eden, isang lugar na puno ng kagandahan at kasaganaan. Si Adan ay ang unang nilikha ng Diyos, at si Eva ay nilikha mula sa isang buto ng tadyang ni Adan habang siya ay natutulog. Sila ay nilikha upang magkasama at magmahalan at upang mag-alaga ng hardin ng Eden. Ngunit isang araw, si Eva ay tinukso ng isang ahas na nagpanggap na isang kaibigan. Ang ahas ay nagpabula kay Eva na kung sila ay kumakain ng prutas ng puno ng kaalaman, sila ay magiging tulad ng Diyos. Si Eva ay nalinlang ng ahas at kumakain ng prutas. Si Adan naman ay sumunod kay Eva at kumakain din ng prutas. Sila ay nagkasala sa Diyos at nawala ang kanilang katalinuhan at kabanalan. Dahil sa kanilang pagkakasala, sila ay pinalayas ng Diyos sa hardin ng Eden at napilitang maghanap buhay sa labas ng hardin. Ngunit kahit na sila ay nagkasala, ang Diyos ay hindi nawala ng pagmamahal sa kanila at nagplano ng isang plano upang sila ay mapatawad at mabawi. Si Eva at Adan ay may mga anak at apo. Anyang kanilang mga descendants ay nagpatuloy hanggang sa mga henerasyon ng mga tao ngayon. Sana'y nagustuhan mo ang kwento tungkol kay Eva at Adan.